Hello mga boy, a day in my life as a content creator at the age of thirty. Naa na sad ko'y bagong kabuang karon sa akong buhok mga kaboy, kay gipul-an naman ko og tumbas sa buhok. Aw karon oras na sad ni nga murag bulbul na ning buhok kani, mo karon naa ko sa gawas sa dalan sa balay, basin natingala mo nga nganong walay naglaro-laroy diri tungod kay kining lugara, mura sad ni siya og subdivision. Pero kabalo mo guys nga aning lugara sila ati ang unang nakabuhat sa balay. Maong solo ra kaayo nila ang yuta nga naa diri sa gawas. Mao diay ni ang highway sa Ludlod. As of now is um, daghan kaayo siya tricycle nga nangagi, pero sa akong ruta is wala pa gyud and I'm, I'm still waiting for it. Basin natingala mo kung asa ko moadto. Aw maadto ra diay ko sa merkado para ma-achieve nato ang gusto na akong looks. For one hour of waiting mga kaboy is nakasakay na ko and finally here in tricycle. By the way mga kaboy, I would like to take this privilege kung unsa kanindot ning Ludlod. So far sa pagpuyo namo diri, medyo na pressure mi tungod kay layo siyag mall and Puregold, pero one thing anong giganahan ko diri, it's because the ambience of the place and is beautiful and relaxing. Sa mga tricycle commuters diha, kinsa nakarelate nga iandam da ng pamiliti sa dili pa munaog. Sa nakarelate, bidaw be, comment down. Naa na ko sulod sa parlor, basta natingala mo nganong gamugto ko. Ingani diay ni um gikaduhaduhaan diay ko kay akong unahunaan nakalimot ko ngano nga kaning kwartahan ni nga akong ibayad naa diay laing patungnan. Gora bells, bahala na oy, basta padayon tas gibuhat.
Kasi pag, meron namang tattoo na, meron naman siyang, meron naman tattoo na, sige tayo ka.
Oo.
May tattoo naman na buburahin yung tattoo mo pero hindi siya magsusugat.
Mm.
Parang ano lang.
Yung parang laser, yung ganon. Ay, parang nasa...
Oo. Parang tattoo din siya, tinta na white lang.
Oo. Try ko nga sana sa liig ko. Parang kitang-kita kasi. Nabigla kasi ako. So ayun mga kaboy, talagang saludo po ako sa ginawa ni Ate Marfe. O hindi lang po kay Ate Marfe kundi lahat ng mga staff ng parlor, dahil bukod sa napakagaling magtrabaho ay talagang lahat sila ay kanya-kanyang kwento sa buhay na tiyak mapagkuhaan mo ng lakas ng loob.
This time mga kaboy ay winawash na ang aking buhok at talagang nasa exciting part na ako kasi syempre naghintay ako ng ilang oras at to see the result of my hair. Kaya nung nakita kong mukhang Valentina na, ay wow, talagang sobrang saya ko na mga kaboy. After three hours na akong hinulat mga kaboy, syempre na overcook na sa dakong ulo kay grabe man kahapdos di ay ang medisina unya tungod kay nagkugi man ta atong pagpakapilingon, tan-awon bitaw kung unsa na to ang resulta ini mga kaboy. So yun, hinintay ko pa rin mga kaboy kung talagang i-effect po yung pagka-curl ng aking buhok kasi po first time lang naman and syempre liliguan mo pa. Pero so far naman mga kaboy, talagang malaki po yung uh, pagkabago po sa buhok ko kasi kumulot po talaga siya mga kaboy.
Ay, hindi pa. Tatay bukas na nga. Hindi pa. Bakla ka.
Diara ani nga part mga kaboy, naguna na si Ate Marfe kung nikulot ba ang buhok sa iyang customer. But anyway mga kaboy, nalipay ko kay nikulot gud siya bisan pa man sa kahapdos sa akong kinagian sa akong kinabuhi. <laughs> Bitaw, joke lang mga kaboy.
O ano? Ay, ano ba plural? Ang tinatanong bakla, plural, hindi noun. Alam namin noun. Plural. Tagalog. Bakla, hindi namin inaano. Bakla, hindi namin inaano. Plural, hindi bakla. Kami bakla, di ba? Bakla ka ng tawag. Ang yun meaning eh? Bago mga teacher. Hindi. Okay pa. Lagi dapat kami yan.
Wow. Ayan, salamat po sa inyo. Thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po. Apo. Ani mga kaboy is nagpicture-picture dahil sila karon pa man daw sila nakita vlogger nga na buhig balik. Syempre nahuman naman ang oras para sa maglamutak sa akong buhok mga kaboy. Hatagan ako sila og pasalamat. Bitaw mga design, hatag day ko gamay nga tip ni ate kay karon pa ko nakabalo nga dili man di ay lalim maglamutak buhok kay taman tanan sa tanan man di ay iyang nilang kay tanan man di ay nilang kusog naas akong buhok. Unya ganiha ganiha guys, uh, unya ganiha mga kaboy, landag unya pagawas in town hasta naman di ay ngit-ngita aw merise kay nganong bitaw nagpatuga-tuga. Dire ko taman mga kaboy, dahang salamat sa pagtan-aw ug time sa di ay unya ni tan-aw man ko sa dire ko taman mga kaboy, dahang salamat sa pagtan-aw. Time sa di ay unya ni tan-aw man mo sa akong video. Bata syempre follow diha ug likes out. Go Rebels. Bitaw mga design, dire ko taman ug hantod sa sunod natong panagkita. Bye-bye. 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 Bye-bye.